Nakatitig si Ella sa kanyang telepono, kumikislap ang huling mensahe ni Marco sa screen. Mag-usap tayo, pwede ba? Basa nito. Isang luha ang gumuhit sa kanyang pisngi. Masyado siyang natakot, nalunod sa sarili niyang mga agamgam para sagutin ang tawag niya. Ngayon, huli na ang lahat. Wala na si Marco, kinuha ng isang aksidente na nag-iwan ng malaking butas sa kanyang puso. Nakakabinging katahimikan ang bumalot sa boarding house. Semestral break at wala ang karaniwang ingay ng mga estudyante. Ang katahimikan ay nakakabingi, pinalalakas ang mga alingawngaw ng kanyang pagkakasala at pagsisisi. Bawat langitngit ng sahig, bawat kaluskos ng mga dahon sa labas ng kanyang bintana, ay tila bumubulong sa pangalan ni Marco. Nababalot siya ng kalungkutan. Sa kagustuhang makipag-ugnayan muli sa kanya, napadako ang kanyang tingin sa isang maalikabok na Ouija board na nakatago sa kanyang drawer. Isang regalo mula kay Marco, isang nakakatuwang biro sa kanilang dalawa. Ngayon, parang isang lifeline. Nang gabing iyon, sa ilalim ng maputlang liwanag ng buwan, inayos ni Ella ang board sa kanyang mesa. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang inilalagay niya ang kanyang mga daliri sa planchette. Marco, bulong niya, paos ang boses dahil sa hindi mapigilang luha. Bumigat ang hangin, may kakaibang enerhiya. Kumislot ang planchette, pagkatapos ay dahan-dahang gumalaw. Tumagal ang katahimikan, makapal at nakakasakal. Pinigilan ni Ella ang kanyang hininga, kumakabog ang kanyang puso sa kanyang dibdib. Pagkatapos, isang mahinang kaluskos ang bumasag sa katahimikan. Gumalaw muli ang planchette, huminto sa letrang W. Umaapaw ang pag-asa kay Ella na may halong kaunting takot. Nandoon siya. Sinusubukan niyang makipag-usap sa kanya. Habang lumilipas ang mga araw, ang boarding house ay naging bahagi ng nakakatakot na pagsubok ni Ella. Ang dating pamilyar na mga langit-ngit at ungol ng lumang gusali ay nagpapadala na ngayon ng panginginig sa kanyang gulugod. Tila sumasayaw ang mga anino sa gilid ng kanyang paningin at sinusundan siya ng mga bulong sa mga pasilyo. Ang espiritu na nagsasabing si Marco ay patuloy na nakikipag-usap sa pamamagitan ng board. Ngunit ang kanyang mga mensahe ay mahiwaga, madalas na puno ng galit at kawalan ng pag-asa. Nagsalita siya tungkol sa hindi natapos na gawain ng isang nasirang pangako. Inisip ni Ella kung ano ang ibig sabihin ng mga salita niya. Anong pangako? Ano ang nagawa niya? Isang gabi nabaybay ng planchette ang isang nakakilabot na mensahe, iniwan mo ako. Tumimo ang mga salita sa kaibuturan ni Ella na sumasalamin sa pagkakasalang bumabagabag sa kanya. Iniwan niya si Marco na naghihintay, hindi ba? Ito ba ang dahilan ng kanyang pagkabalisa? Ang dating nakakaaliw na ritual ng pakikipag-usap kay Marco ay naging isang nakakatakot na pagsubok. Bumibigat ang hangin sa tuwing hinahawakan niya ang planchette at nanlalamig ang kanyang pawis. Ang nilalang sa kabilang panig na pinapakay ng kanyang takot at pagkakasala ay tila lumalakas sa bawat araw.
Ang planchette ay gumalaw sa board ng may pagtaas ng bilis. Ang mga galaw nito ay mabilis at desperado. Bawat matalim na pagtapik sa board ay nagpapadala ng takot kay Ella. Wala na ang mga unang araw ng pansamantalang komunikasyon, napalitan ng nakakakilabot na pagmamadali na nagpalamig sa kanyang dugo. "Sino ka?" Bulong ni Ella, halos hindi marinig ang kanyang boses sa katahimikan ng silid. Ang nilalang sa kabilang panig ay mailap, tumatangging sagutin ang anumang mga tanong tungkol sa tunay nitong pagkakakilanlan. Kinain ng pagdududa ang puso ni Ella. Si Marco nga ba talaga ito? O ito ba ay isang bagay na mas masama, isang bagay na nabubuhay sa kanyang kahinaan? Isang mababang ungol ang pumuno sa silid na nagpadala ng panginginig sa kanyang gulugod. Binaybay ng planchette ang isang salita, "Akin." Ang mapang-angkin na tono ay nagpadala ng kilabot sa kanyang gulugod. Takot, malamig at nakakasakal ang sumunggab sa kanyang puso. Hindi ito si Marco. Ito ay ibang bagay, isang bagay na madilim at gutom. Nang gabing iyon, nagsimula ang katok. Nagsimula ito ng mahina, isang marahang pagkatok sa kanyang pinto, ngunit mabilis na lumakas at naging walang tigil na pagkalabog na tila yumanig sa mismong pundasyon ng boarding house. Imposible ang pagtulog. Bawat langitngit ng sahig, bawat bugso ng hangin sa kanyang bintana, ay nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso sa takot. Nakulong si Ella, pinagmumultuhan ng isang nilalang na hindi niya dapat ginulo. Seksyon apat. Mga bulong ng pagdududa, mga alingawngaw ng takot. Ang pagtulog ay naging isang malayong alaala. Ang patuloy na takot ay bumabagabag kay Ella na iniwan siyang pagod at takot. Ang pagkatok ay nagpatuloy ng walang humpay, isang nightly na paalala ng kanyang kahangalan. Ang kanyang dating maliwanag na mga mata ay ngayon ay natatakpan ng takot. Ang kanyang kabataang mukha ay bakas ng pag-aalala. Sa sobrang pangangailangan ng tulong, ipinagtapat ni Ella kay Nanay Pilar, ang mabait at matandang tagapag-alaga ng boarding house. Si Nanay Pilar, na may mga kamay na kulubot at mga matang alam ang lahat, ay matiyagang nakinig sa kwento ni Ella. Nang matapos siya, ang matandang babae ay bumuntong hininga. Ang kanyang tingin ay puno ng awa at pag-aalala. "May inimbita kang madilim na bagay sa bahay na ito, Hija," sabi ni Nanay Pilar. Ang kanyang boses ay mabigat sa babala. Isang bagay na kumakain sa iyong pagkakasala at takot. Nagsalita siya tungkol sa mga sinaunang espiritu, pilyo at malisyoso, na nagkukubli sa mga anino, naghihintay na biktimahin ang mga mahina. Nangako si Nanay Pilar na tutulong. Nagsalita siya tungkol sa isang ritual, isang paraan upang putulin ang koneksyon na hindi sinasadyang nilikha ni Ella. Ngunit ito ay isang mapanganib na gawain na nangangailangan ng lakas ng loob at isang malakas na espiritu. Tinakot si Ella ng takot. Ngunit ang pag-iisip na manatiling nakulong, pinagmumultuhan ng nilalang na ito magpakailanman ang nag-udyok sa kanya. Kailangan niyang lumaban. Kailangan niyang bawiin ang kanyang buhay.
Seksyon lima, Isang sinag ng pag-asa sa kadiliman. Pumutok ang hangin sa tensyon habang sinindihan ni Nanay Pilar ang mga kandila sa paligid ng silid. Ang kanilang mga kumikislap na apoy ay naglalagay ng mga sumasayaw na anino sa mga dingding. Pumuno ang amoy ng insenso sa hangin, isang matapang na aroma na parehong nakapapawi at nakakabagabag kay Ella. Si Nanay Pilar, malakas at matatag ang boses, ay nagsimulang umawit sa isang wikang hindi maintindihan ni Ella. Ang mga salita ay sinauna at makapangyarihan. Si Ella, armado ng bagong lakas ng loob, ay sumabay sa awit. Nanginginig ang kanyang boses noong una, ngunit sa bawat pantig, ang kanyang takot ay napalitan ng isang tahimik na determinasyon. Lalong lumamig ang silid, ang hangin ay makapal sa hindi nakikitang enerhiya. Tumindi ang pagkatok sa mga dingding, isang galit na pag-atake sa kanilang mga pandama. Bigla ang planchette sa Ouija board ay lumipad sa kabila ng silid, umiikot ng ligaw bago bumagsak sa sahig. Marahas na kumurap ang mga kandila, nagbabantang mamatay, na nilulubog ang silid sa kadiliman. Pagkatapos, bigla na lang bumaba ang katahimikan. Ang hangin kahit mabigat pa rin ay parang mas magaan, mas malinis. Pagod ngunit matagumpay, bumagsak si Ella sa kanyang kama, tumutulo ang luha sa kanyang mukha. Sa wakas ay natapos na ang bangungot. Hinarap niya ang kanyang mga takot, hinarap ang mga bunga ng kanyang mga aksyon, at lumabas na mas malakas sa kabilang panig. Ang karanasan, kahit nakakatakot, ay nagturo sa kanya ng isang mahalagang aral tungkol sa kahalagahan ng pagharap sa kanyang mga problema, tungkol sa kapangyarihan ng pananampalataya at lakas ng loob.